Good morning, good morning, good morning mga kapisherman. Tayo naghihila na sa ating lambat. Sana ay makahuli tayo ng alumahan. Nagbago na pala ako ng pangalan. Sana ay suportahan pa rin niyo ako. At hindi kayo magsawang kapanood sa aking mga video ina-upload. Maraming maraming salamat sa inyo mga kapisherman. Ang pangalan ko ay Sipag Fishing. Sana ay mag-subscribe ka rin pa rin kayo sa akin. At hindi kayo magsawa. Pero sa ngayon ay sana ilang araw rin ako hindi nakapagpalaot. Gawa ng marami kong ginagawa. Tapos yung baboy ko nanganganak. Nagkaroon ng problema sa mabi ko. Kaya hindi na ako nagkapalaot. So ngayon ay balik naman ako. Sana itong ang gabi na to ay makahuli tayo ng uh, alumahan. Kanina nakahuli ako ng apat na piraso. Dalawang buraw, isang marpati, ah, isang ano, talakitok, isang malimno. Sana ito ngayon ay makahuli pa rin tayo. Makadagdag ng pang-ulam. <clears throat> Ay. Wala pa. Daming ano yung bukya.
<coughs> Uy, ito may buraw din. Lumahan. Nakaisa na tayo sa pangalawang area. Ito, bagong, bagong turay pa lang. Yan. Ito. Isang piraso. Thank you. Nagkaroon din ng ang isa. May kuminang. May pumuti. Dito, ganito kala, kalayo. Ay, hindi kami makahuli ng maramihan talaga. Sa malapit lang. Pang, kumbaga, pang-ulam. Saan makahuli na ng limang kilo, sampung kilo. Pero kung doon siguro sa malayo, baka makarami ng mara, makarami kaming huli ng ulumahan. Iba-ibang klaseng isda, makahuli. Hindi lang ako nagdadayo kasi maliit lang tong bangka ko. O yun. Ito naman, buro naman. Yun. Pangalawa. Maliit lang kasi ang bangka ko. Kaya hindi ko magdadayo.
Malapitan lang yung ano ko, yung lagakan ng lambat ko. Yung pangisdaan ko. Yun. Ano? Pangatlo na. Yun, pangatlo na. Lord. Patatlo na tayo. Ito sa amin ay iniilawan namin. Kung doon sa malayo, hindi na ilawan. Dito, dito sa amin, malapit lang. Obligado ilawan talaga. Kasi kung hindi ilawan, hindi ka makakahuli. Buti kung doon sa malayo, sa laot, malayo siya, doon sa malayo na siya, eh, pwede walang ilaw-ilaw. Ayun. Ayan. Matambaka. Ayun. Maiksi lang tong lambat ko. Ay, umabot na ng sixty-three kadipa ko. Medyo nadagdagan rin ng konti.
Lagyan natin itong pataw para ang gitna hindi na mag ayos-ayos mamaya. Ay, dagdagan pa. Ayuk, idagpan. Malimno. Yun, malimno. Buhay pa. Yan. Oh. Buhay pa siya. Bura, bura, buraw. Dagbog pa. <coughs> Yeah. <coughs> Wala na oh. Doon lang sa malapit sa ilaw. Tatlong piraso. Yan lang. Ay, ay. Wala, tatlong piraso lang. Ayan, kapisaman. Malapit na tayo matapos. twenty ka di pa na lang. Wala na, hindi na nagdagdagan. Aywan ko lang dito sa dulo. Kung may alumahan pa. Ganito yan, kapisaman dito. Kung walang ilaw, hindi talaga ma makahuli ka ng alumahan. Minsan naman nasa dilim siya. Kung maliwanag ang buwan, Tapos may kunting pagkuhan sa buwan, natatakpan siya ng uh, ulap. Yan, nasa dulo yan. Ito kay Pisoan, wala talaga na. Ayan na oh. Kahit malim na, wala. Ay, eh, patayin natin muna. Yan. At saka kung mag ano yan ang uh, buraw, maglabo o yung magkaroon ng kawan, kawan yung buraw, hindi rin yan mag ano sa lambat. Pero yung palubugan, umano yan, tumuturay sila sa palubugan. Ito, dilis oh. Kalahati na lang. At dilis. Ay, sa dagat para kainin yan. Eh, ah, talaga.
Yan, patapos na paghila sa lambat natin. Sampung dipa na lang to. May pang-ulam na rin tayo pa uwi. Hintayin natin itong bato kasi mamaya pag area, hindi ko na hindi na ako mag-ayos-ayos pa. Malumot. Oh. Ay, lumot. Oh. Dilis siya, oh. Balik tayo yan, nag-isa lang yan. Para kainin niya ng isda. Okay, pusit. Una niya kakain, pusit. O kaya butiti. Okay, kapisman, tapos na tayo paghila. Wala, last na to.
Eh. Kalmado yung dagat namin dito. Sarap ng ano, biyahe ngayon. Okay. Ito lang huli ko ngayon. Maka uwi naman tayo. Ito. Yan. Lahat. Okay, Kapisman, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang kapanood sa aking mga video ina-upload. At sana hindi kayo magsawa sa bago kong pangalan na Sipag Fishing. Subscribe kayo. <clears throat> At tulungan niyo sana kung lumago yung ano ko, subscribe. Lumago yung bahay ko, yung pananim ko. Ay, maraming maraming salamat po. God bless you sa inyong lahat. Bye bye.